As Premier Boxing Champions presents the featured bout of the evening, brought to you by TGB Promotions in association with Samson Boxing, and fighting out of Tagbilaran City, Bohol in the Philippines. Please welcome the former WBC Featherweight Champion of the World, Mark Magnifico Magsayo. And his opponent across the ring, he's ready to go in the blue corner tonight, hailing from Los Mochis, Sinaloa, Mexico. Please welcome the all-action world-ranked contender, introducing Eduardo Zurdito Ramirez.
Isa si Mark Magsayo sa mga exciting fighters na hinangaan at inaabangan ng mga Pinoy boxing fans. Taglay niya ang bilis at ang lakas na maaring magpabagsak ng kanyang mga kalaban. Marami nang naipanalong laban si Magnifico kaya nakuha rin niya ang tiwala at suporta ng kanyang mga kababayan. Noong January 2022 ay nagtagumpay si Mark Magsayo na makuha ang WBC World Featherweight title laban sa American champion na si Gary Russell Jr. Dahil sa panalo ay nilagay ni Magsayo ang kanyang sarili sa listahan ng mga world champion ng Pilipinas at marami na ang kumikilala sa kanya bilang the next big thing in Philippine boxing. Subalit sa unang pagdepensa pa lamang ng kanyang world title ay nabigo ang pambato ng Tagbilaran City, Bohol.
That he has done enough. A two-division champion, Mexican Rey Vargas.
Dalawang magkasunod na talo ang natanggap ni Mark Magsayo laban sa mga world champions na sina Rey Vargas at Brandon the Heartbreaker Figueroa. At dahil dito ay lumitaw ang mga bashers ni Magnifico at sinabi nila na siya ay isang accidental champion lamang. Ayon sa kanila, magaling sana si Mark Magsayo pero may problema talaga siya sa stamina at hindi daw niya kaya ang pangmatagalang laban.
Umamin naman si Magnifico sa kanyang pagkatalo at pinangako niya sa mga boxing fans na magsisikap siya sa ensayo upang mapatuloy ang kanyang improvement at hahanapan niya ng solusyon ang kanyang mga weaknesses. Nahirapan na rin siya sa pagkuha ng timbang sa featherweight division. Kaya nagdesisyon si Mark Magsayo na umakyat na sa super featherweight division. Pinag-aralan din ni Magnifico kung ano ang dapat niyang ayusin sa kanyang fighting style. Kaya noong December 2023 ay muling nagbalik sa boxing ring ang Boholano fighter at sa unang pagkakataon ay sinubukan ni Magnifico na lumaban sa Super Featherweight Division. Nakalaban ni Mark Magsayo ang matibay na American fighter na si Isaac Avelar. At dito pinatunayan ni Magsayo na kaya niyang dalhin ang kanyang lakas sa mas mataas na timbang.
Eduardo stay active.
Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng mga boksingero, ihahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng mga boksingero, ihahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng mga boksingero, ihahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Eto na hinihintay mo, salpukan ng kamao, balitang boxing, mga laban ng ating mga pambato. Makinig ka ng maigi, manood ka ng mabuti. Pag-usapan ay labanan sa loob ng ring, di papahuli. Talagang nag-aapoy ang mga bakbakan, bawat suntok na bibitawan, kailangan pag-aralan. Sasaliksikin kung anong galing at lakas sa ring, kung meron bang dating. Magandang laban, pag-usapan, paboritong bakbakan natin babalikan dito lang sa Sports Time Philippines. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng mga boksingero, ihahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng mga boksingero, ihahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Sinasaliksik ang mga
At sa muling pagbabalik ni Magnifico ngayong June 15 sa Las Vegas, balak niya na patumbahin ang kanyang kalaban upang mabigyan ulit siya ng pagkakataon sa championship fight. Plano ng MP Promotions na ilaban si Magsayo sa WBA Super Featherweight Champion Lamont Roach Jr.
Samantalang ang Mexican fighter na si Eduardo Ramirez ay may record na 28 wins, 3 losses, 3 draws with 13 knockouts. Unang lumaban si Ramirez sa World Championship noong 2017, subalit natalo siya ni IBF Featherweight Champion Lee Selby via unanimous decision. Noong December 2020 ay nakuha ni Ramirez ang WBC Continental Americas Featherweight title matapos niyang talunin si Miguel Flores via technical knockout sa round 5. Sinundan naman ito ni Ramirez ng isang impresibong technical knockout victory laban kay Isaac Avelar noong May 2021 at nakuha niya ang WBA Interim Featherweight title. Isa pa sa mga tinalo ni Ramirez ay ang former world title challenger ng Colombia na si Miguel Marriaga via unanimous decision noong December 2021. At noong September 2022, isang malaking desisyon ang ginawa ni Ramirez dahil umakyat siya sa lightweight division upang labanan si Isaac Pitbull Cruz sa WBC Silver Championship. Subalit isang devastating knockout ang natanggap ni Ramirez dahil tinapos siya ni Pitbull sa loob lamang ng dalawang rounds.
Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng mga boksingero, iyahatid namin sa
Kaya sa darating na linggo ay nais ni Ramirez na gumanti sa stablemate at kaibigan ni Pitbull na si Mark Magsayo upang makabalik ang kanyang pangalan sa top 15 world ranking sa Super Featherweight Division. Abangan po natin ang bakbakan sa pagitan ng Pilipinas at ng Mexico. Mark Magsayo versus Eduardo Ramirez para sa WBA Intercontinental Super Featherweight Championship.
Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng mga boksingero, iyahatid namin sa inyo. Dito lang yan sa Sports Time Philippines. Sports Time Philippines, I got ready for the game. Mga magandang laban, pag-usapan, kwento ng mga boksingero.